Magkakaroon tayo, pag-uusapan po natin, ha, pag-uusapan po natin kung paano natin yung uh, uh, i-deal yung pagka-impulsive buyer natin. Ayan, lalong-lalo na yung mga, naku, mga millennials, mga working millennials. Ito yung mga sakit nila, isa sa mga sakit nila. Hindi lang mga working uh, millennials, lahat yata ng edad may tinatawag na impulsive buying behavior. At para maka, mapag-usapan po natin yan, syempre, uh, kasama po natin ang ating uh, suki, financial literacy advocate si Mister Armand Bengco. Sir Armand, magandang araw.
Magandang magandang araw sa iyo, Dennis, at sa lahat ng ating tagapanood, taga-subaybay.
Ilang araw na lang, Pasko na.
Ilang araw na lang. Yes.
Ha? Parang ang uh, mood sa mga malls, eh, Sir Armand, eh, tumutugtog. Una, tumutugtog yung Christmas song.
Alright.
Okay.
Yes.
Tumutugtog na yung Christmas song, may Christmas decor pa.
Yes.
Okay. Parang sinasabi nung uh, ano, sinasabi nung kapaligiran, gastusin, <laughs> gastusin, gastusin. Lahat ng pera mo, bonus mo, gastusin. So, papasok dito talaga yung behavior ng ay, impulsive buying. Pa- paano ba namin makokontrol yan?
Una, ah, ito yung panahon na parang may karapatan tayong maglustay, lalo na yung mga empleyado.
Oo. Saka ano, yung mga promo, Sir Armand, pagaling sila ng pagaling.
Correct, correct.
<laughs>
Kayo, magaling kayo dyan on, doon sa isang ah, talagang trabaho mo, yung pag-promote, ano?
Oo. Mm.
Um, yung panahon pa na to, meron niyang thirteenth month, ah, may mga bonus.
Mm.
Iba po yung thirteenth month sa bonus, ha?
Mm.
thirteenth month ayon sa batas yun.
Mm.
Yung mga kumpanya na medyo profitable at generous, nagbibigay pa ng extra cash gift o bonus.
Batas yun. Mm. Mm. Yun. Yun.
Ah, itong panahon na to, talagang parang ah, ah, panahon talaga ng paglulustay, paggagastos.
Mm.
Ah, pakatandaan po natin, lalo na yung mga sasweldo sa katapusan ng Nobyembre at malamang ah, December fifteen. Pagdating ng December fifteen, kadalasan yung iba, binibigay na yung kabuuan ng December na sweldo.
Mm.
Kaya ang dami mo talagang hawak na pera.
Mm. Correct, correct.
Tapos nandyan lahat yung temptasyon, di ba?
Oo.
Kaya itong ah, bibigay nating simpleng tip at malamang alam nyo na, paalala na lang ito. Una, kailangan talaga ah, ikaw ay merong plano sa iyong paggastos. Ah, yun lang sagot sa impulsive buying eh. Yung merong, ang impulsive buying kasi, yung nakita mo, uy, bigla kang, ah, oh, ganda to, mura, ah, whatever the ah, stimulus, no, ah, sa pag-promote, yung galing nga nila ng pag-promote.
Ganda to. Mura. Mm. Mm.
Ah, impulsive dahil bigla mong nilalabas ang pera without thinking.
Pera mo. Mm.
Kaya ah, alam ko madaling sabihin, pero kailangan, ah, madaling sabihin, ah, pag minsan hirap gawin. Sa totoo lang, hindi naman po mahirap gawin. Ayaw lang gawin. Ano po yun? Maglista po tayo.
Yun ang mahirap, yung ayaw gawin.
Oo, eh, ayaw lang talagang gawin eh, di ba?
<laughs> Ayaw talaga.
Ah, maglista po tayo. Lagay natin sa cellphone natin.
Yan.
Ang dami po kasing paggagastusan. Yung reregaluhan, yung mga kainan sa Noche Buena, yung mga aktibidades na pupuntahan.
Mm. Mm. Oo.
Kadalasan may reunion.
Yes.
Kailangan may bond, ah, pag minsan may bonding, mga balikbayan, o yan.
Yung mga balikbayan, di ba? Oo, balikbayan. Oo.
Ah, At yung uh, ito, na paalala sa akin, yung Christmas decor.
Oo, yan.
Di ba? Pag minsan, hindi- akala natin puro sa regalo lang, biglang sasabihin sa'yo nung uh, kasama mo sa bahay, o teka, yung Christmas decor natin, pahingin sampung libo.
Oo.
Uh, kasi ang Christmas tree ngayon, pag uh, malaki na, alam mo mag-Christmas tree ka na kapiranggot lang.
Oo. Hindi na, oo, palakihan. Saka parang feeling mo luma na yung Christmas tree mo, gano'n gano'n ang ano, eh, oo.
Payat, payat ang sampung libo uh, sa pag-Christmas decor lang. Ah.
Hmm.
So, kailangan talaga nakalista para hindi laging uh, biglaan. So, um, ilagay nyo rin po, uh, ito isang tip ko para uh, medyo maganda ang listahan nyo ngayong Pasko na hindi lang si Santa Claus ang merong listahan of who's naughty and nice.
Hmm. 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 Mm.
Bakit? Bakit nyo ginagastusan? Kunwari yung regalo.
Hmm.
Bakit ko ba reregaluhan to? Tong boss ko na to, inis na inis ako rito.
Hmm, mm.
Lagi akong pinapagalitan.
Hmm.
Pero nape-pressure ka dahil Pasko.
Mm.
Nako, uh, nandyan pa yung uh, pressure na ano kayang reregalo ko? Dapat mahal kasi yung boss ko.
Mm.
Tapos sa anak mo, mas mura yung regalo. Bakit ganun? So, kailangan, <laughs> di ba?
<laughs>
Kasi sumisip-sip ka eh. Sumisip-sip ka dun sa...
Maraming nasaktan 'no?
<laughs> So, ilagay nyo po yung totoo.
<laughs>
Uh, sino reregaluhan, saan bibili, magkano ang budget, bakit, bakit nyo gagastusan.
'Yan. 'Yun, 'yun, 'yun.
Pangalawa, hindi po maiiwasan, lalo na ngayon, oh, ang traffic, dito lang sa atin. Naku, ang traffic.
Oo.
Magpapatila muna ako ng traffic, tatawid tayo dito sa malapit na mall natin.
Sa kabila, oo, sa kapitbahay, oo.
Nako, eh, wala sa plano, meron kang nakita. Sale ends today. Or uh, hanggang ganito na lang, hanggang bago magkatapusan.
May ang uso nga ngayon Sir Arman ano, eh, iba yung sale ng ano, nine to eleven A M, 'di ba?
Ah, oo, oo, ang galing nila, no?
Meron silang sale na one to two P M.
Ang gagaling yung sa marketing. <laughs> Di ba?
<laughs> Iba yung discount, eh, oo.
Iba yung discount. Uh, oh, so, uh, ang sagot po dyan, pilitin nyo pong sundin yung rule na twenty-four hour rule. Yung wala sa plano. Yung wala sa plano, nakita nyo, naku, kailangan kong gastusan.
Hmm.
Lalo na ho, hindi naman plano na pumunta kayo dun sa mall o dun sa bilihan, biglaan nakita nyo.
Mm. Mm.
Pag wala po sa plano, hindi ko sinasabing huwag niyong gastusan.
Hmm.
Tulugan nyo muna po.
Mm.
Tulugan nyo lang twenty-four oras. Kapag hindi ho kayo na...
Eh, papaano yung sale ends today? <laughs>
Uh, ibig sabihin, hindi yun para sa'yo. Hindi yun para sa'yo.
Correct, oo, 'yun.
Uh, hindi yun na taon sa'yo.
Oo. <laughs>
So, wala ho kasing emosyon ng pere. Masayang masaya.
Bwisit na, sale ends today. <laughs>
<laughs> Masayang... Dati kasi ano eh, ano, closing out sale. Uy, magsasara na.
Closing out, oo.
Eh pero parang tatlong taon na <laughs> closing out sale pa rin <laughs> yung closing out sale.
Yearly yung closing out sale. <laughs>
Ang dami, ang dami pong na, ang galing ng, uh, may science dyan eh.
Oo.
Talagang binabasagan ng utak kung paano tayo mahikayat.
That's true, that's true, that's true.
So, ano lang po, sundan nyo lang po yung rule na twenty-four hour rule.
Mm.
Uh, hindi nyo naman ho siguro ikamamatay, ikapagkakasakit.
Oo. Oo.
Kung kinabukasan, Nandun pa rin yung urge. Malamang na pagplanuhan nyo na. Uh, bukas, ah, oo, overnight, kinatulugan mo na.
Oo, kasi overnight, eh. Mm. Hmm.
At uh, kung malapit lang at sasadyain mo man, uh, kasama na dun sa plano.
True.
Hanggat maaari po, ang number one lang, planned spending, wag impulsive buying.
Hmm.
Panghuli, uh, pilitin nyo pong maging creative. Labanan natin yung creativity ng mga nagpo-promote. No? Uh, <laughs> yung hindi masyadong magastos, yung Christmas decor na hindi kailangan lagyan mo ng buong borloloy ang, uh, ang uh, buong bahay.
Mm. Mm.
Naalala ko nung minsan sa amin, dahil kinakapos, yun ang naging dahilan ko, uh, dinaan sa ilaw, sa ilaw, kumpara sa lahat ng parte ng bahay, lalagyan mo ng dekorasyon, bawat frame, lalagyan mo ng Christmas ball, ang dami, nakakapagod pa.
Hmm. Mm. Mm. Mm.
Eh eto, ilaw na, pagpasok pa lang sa bahay, ano na, yung ilaw na kumakalat, uh, wala na kaming ginastos, yun lang, at medyo uh, maliit.
Mm. Tama, tama, tama.
Papalit-palit pa ng image yun. Hindi po ako nagpo-promote, ha? Hindi ko sasabihin sa inyo kung magkano at hindi ko sasabihin kung saan bibilin.
Mm. Oo.
Uh, lumalabas yung Christmas tree, lumalabas si Santa Claus. Kumpara nung araw, o miski na ngayon, bawat isa nun bibilin mo, di ba?
Tama, oo. Oo.
At uh, isa-set up mo. So, be mindful. Yan ang kulang ngayon eh, dahil sa...
And be creative 'no? Be creative.
And be creative. Uh, lalo na yung mga regaluhan sa mga matatanda. Uh, iniisip natin, ano kaya regalo natin kay Lola? Uh, dapat mahal. Bakit mahal? Baka mamaya oras lang ang uh, kailangan regalo, bisitahin mo lang siya.
Yes, true, that's true.
<laughs> Oo, di ba? At magdala uh, ka ng uh, pagkain na hindi naman kamahalan and spend time.
Mm. At saka pagtawanan mo yung joke niya na corny.
Time, oo, tsaka yung pagtiyagaan mo yung paulit-ulit na tanong, di ba?
<laughs> Oh, tama.
O kamusta yung bago mong trabaho? Parang apat na taon na ako tinatanong ng, <laughs> ng apat na, pero sakyan nyo lang po, uh, hindi lahat ng regalo may kinalaman sa treasure.
Hindi na bago, eh.
Time, talent, treasure. Uh, pag minsan, naalala ko yung mga O F W, ano ang regalo nila doon sa mahal nila sa buhay?
Naku.
Gumawa lang ng kanta.
Oo, oo.
Di ba? Gumawa lang ng kanta. Lahat ng kanta noong migranteng manggagawa sa ibang bansa, ah. apat, lima yata na kanta, ni-record niya, pinadala niya sa sa misis niya dahil wala naman na siyang pera para mag, ma, bumili pa ng regalo dahil niremit niya na lahat.
Wow. Tama. Hmm, okey.
So, yun lang po. It, uh, pa, paalala lang, ngayong Pasko, it's not the, the real reason of the season. It's not the presents, yung regalo, but the presence of uh, kung bakit merong Christmas season.
Amen to that. Marami